Magandang araw sa inyong lahat. Ito pa rin yung lingkod, kaibigan Raffy Tulfo. Ngayong araw mga kaibigan, nako, meron naman tayong viral na video na pag-uusapan. At ito po mga kaibigan ay isang sikat na vlogger. Pumunta po ng Iloilo at kumain doon sa Coffee Break. Isa sa pinakasikat po na coffee shop sa Iloilo City. Ngayon mga kaibigan, ang problema ay nung nireview niya po ito, ha? <laughs> Maraming nagalit na mga Ilonggo. Anyway, siya po ay si Euleen Castro. Ha? Alam kong kilala niyo ito, pero describe ko lang. Siya po ay isang malaking babae. Alright? I don't wanna say word na mataba. Malaking babae na super bigat. Problema sa babaeng ito, hindi niya tinitingnan yung kanyang sarili sa salamin bago siya nambatikos. Ha? Siguro baka hindi na rin kasya sa salamin yung kanyang sarili. <laughs> Hindi niya makita sa salamin yung buong sarili niya. <laughs> Ang pamagat po dito, Euleen Castro binatikos sa food review, Iloilo Coffee Shop pumalag. Mga kaibigan, hindi lamang po yung coffee shop mismo na may-ari ang pumalag, kundi ang karamihang mga Ilonggo. Ha? Alam niyo ba guys kung bakit?
Ang dami nyo dyan, walang masarap sa inyo. Ni isa. Ta.
Anyway, yun nga mga kaibigan, nagmumura, ha? Nagmumura siya doon sa isang coffee shop na sikat sa Iloilo, ang Coffee Break nga. Okay na naman sana yung mag-review ka ng mag-review, huwag lang sana magmura. At dahil dyan, eto, ha? Napalaban ka, siyempre magbabasa tayo ng mga comments ng ating mga Ilonggo. Ha? Ito ang unang comment nating babasahin galing kay Ed Maliwag. Malawag, sabi niya, bakit kasi pagkain ng tao nire-review mo, dapat pigrulak? Pigrulak, pagkain ng baboy. <laughs> Ayan po, o, di ba? O, next, galing kay uh, Mapost Potpot, sabi dito, hindi talaga masarap sa kanya ang pagkaing tao. Ang masarap sa kanya pagkaing baboy. <laughs> Ah, di ba? Sinubukan yung mga Ilonggo, wag na wag, wag na wag. Malambing magsalita yung mga Ilonggo, pero pag nagalit yan, nako, nako, wag na wag talaga. Ha? <laughs> Nalala ko tuloy yung aking kaibigan, nasa ano kami, matagal na yun nangyari. Nasa isang compound kami na mga Koreans yung aming mga kasama. Siyempre English yung salita. Eh, may rule doon, ha, na bawal kaming lumabas sa gabi. Eh, lumabas talaga kami. Hmm. Kaya nung pag-uwi namin, nagalit yung Korean, yung aming boss. O, sabi ng Korean, why did you go out in the middle of the night? Uh, you know, alam mo na ng Korean magsalita, hindi rin marunong mag-English. <laughs> Sabi naman ng aking kaibigan na Ilonggo, hmm, why you get angry, meow?
Wow.
I go out lang, bro. <laughs> <laughs> Hmm? O A. <laughs> Anyway, tuloy po tayo sa pagbabasa ng comment. Ah, galing kay Warren Arreglado. Sabi niya, mali din kasi ang coffee shop. Alam naman nila na hindi tao ang nag-order. Dapat binigay nila darak. <laughs> At bimig or Pigrolac feeds. <laughs> Ah! <laughs> O ano ka ngayon, ha? Ano ka ngayon, Miss Castro, ha? Ay, nako. Kala mo talaga hindi ka babalikan ng mga Ilonggo. Nako. Sabi ko nga, wag na wag niyong subukan ng mga Ilonggo pag nagalit. Pag nagalit, mga Ilonggo, nagagalit talaga yan, ha? Pag nagalit yan, nako, hahabulin ka talaga. Alright. Next comment. Di masarap para sa kanya kasi darak ang kinakain niya. Kitam oversize na siya. Pag it, paglitsunin yan, two days di pa okay. <laughs> Tagal naman ng two days sa litson. <laughs> Ay, nako. Next comment. Paano magkalasa eh pagkain ng normal na tao kinakain niya? Siya baboy, kaya hindi niya malasahan ang pagkain. Nakawala kasi siya sa hawla ng baboy. <laughs> Hmm, ano ka ngayon? Ha? <laughs> Kala mo ha? Ikaw kasi, <laughs> o, di ba? O, di ba? Hmm. Anyway guys, na-flaunt po niya sa kanyang Facebook account, sa kanyang social media na pambansang baboy siya. Kaya kahit tatawagin natin siyang baboy, okay lang sa kanya. <laughs> Alright, sabi ni Jericho, she's not fit to review human food because she's not human. <laughs> Alright, sabi ni uh, J F Y More Psycho, Sile, damog sina ginapangita niya kag mulases, ano pa hindi sa kauyon sa pagkaon sa coffee break. <laughs> Oh, alam niyo ba yung damog, mga kaibigan, pagkain ng baboy at saka molasses? O, yun dapat daw pinapakain sa kay Castro na to, Euleen Castro. <laughs> Yan po yung mga comments sa ating mga nabasa, ha? Ito, galing kay Mister Axie. Kung hindi ka namitan sa pagkaunda sa amon, hala pangita, tulain, hindi kay mamuyayaw kapaya, ay karon. <laughs> Ganun kalambing ang mga Iloilo magambal. Ay karon matilawan mo gid. <laughs> Ah, di ba? Next comment! Sabi niya, mainabyanon kag mabuot ang mga Ilonggo. Pero ayaw gid pag-umpisahi kay hindi ka gid pag-atrasan. Kadto ka sa amon sa Capiz, arya, kag kaon seafood. Kon pakahuy-an mo man lang kami, ipatulon sa imo hasta kutiba sang talaba. <laughs> Baw.
Ay, nako. Sa akong amigo ko taga Capiz, si Vic Apilado dira, ha? <laughs> Tawag na talabada, oh, pagkaon din kay Castro. <laughs> Alright, next comment galing kay uh, Mai Lani. Sala imo ginasudlan, madam. Tani sa slaughterhouse ka nagsulod. <laughs> Bawo rin dito ko slaughter. <laughs> Ito sabi ni Randy Olarte, I think Miss Castro has COVID, kaya di niya nalasahan. <laughs> Anyway, yun nga po mga kaibigan ang mga comments ng ating mga kababayang Ilonggo na galit na galit kay Euleen Castro dahil po sa kanyang uh, review dito po sa pagkain sa Coffee Break, isa po sa mga kilalang uh, coffee shop sa Iloilo. Oh, di ba? Nakuha mo ang para sa iyo, ha? Ma'am Euleen Castro, ha? Nako, huwag mo nang ulitin yan. Nako, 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 nako talaga. <laughs> Ah, anyway, mga kaibigan, hanggang sa muli ito lingkod, kaibigan, Raffy Tulfo!